Magbasta na po kayo ng ballpen at papel. Isulat po ninyo yung coins at year na aking binibili.
So guys, ibubukod ko na yung mga limang piso, sampung piso, saka piso para madali kong mabilang.
Hello guys, magandang gabi sa inyo. Ako po ito, si Gello Coins T V. Ito ngayon guys ang ating pag-uusapan. Ito po ang i-share ko sa inyo. Aalamin po natin sa numista kung magkano ba ang kanyang value. Tapusin po ninyo ang video na ito para malaman pa po ninyo kung anong mga coins at year ang aking binibili. Ngayon po guys, ito muna ang ating pag-usapan. Nakalagay po dyan guys, Numista Coins Philippines, two thousand five hundred piso. Nakalagay dyan, Douglas MacArthur. Ayan po yung kanyang obverse at yung kanyang reverse. Nakasulat dyan, Republika ng Pilipinas. Nasa baba naman yung two thousand five hundred peso. Ayan po yung mga ano, uh, sa Leyte Landing, October twenty, nineteen forty-four. Tapos dito naman sa kanan, nakasulat yung isang daang taong kaarawan. Ayan po si Douglas MacArthur. Nakalagay sa baba yung eighteen eighty hanggang nineteen ninety. Ngayon guys, alamin natin sa numista kung ano ba ang sinasabi sa barya na to. Alamin natin. Ayan guys, nakasulat dyan, non-circulating coin, nineteen eighty, two thousand five hundred piso. Currency, piso. Composition, gold point five hundred, weight fourteen point five seven, diameter thirty-three millimeters. Ngayon guys, tingnan natin kung magkano ang kanyang value. Nakasulat dito, commemorative one hundredth birth anniversary of General Douglas MacArthur. Tingnan natin kung ano ang sinasabi, kung magkano na ba ang kanyang value. Ayan guys, walang nakalagay. Walang nakalagay. nineteen eighty. Tapos proof. Walang presyo guys. Konti lang guys yung ginawa. three thousand seventy-three pieces lang yung ginawa. Ibig sabihin guys, medyo mahal din to kasi limited lang, three thousand pieces lang yun. three thousand seventy-three pieces. Medyo mahal to guys. Ngayon, para malaman natin, kwentahin na lang natin guys sa gold. Kasi wala nakalagay na value kung magkano siya. Ito, kwentahin natin dito yan guys sa gold. Nakalagay dyan five hundred. Tapos yung weight niya fourteen point five seven. Guys, yung five hundred, iyan po ay twelve carats. Nung tiningnan ko po siya, wala kasi akong nakitang twelve carats. Ang nakita ko lang doon, fourteen carats saka ten carats. Ginawa ko, kinumpute ko lang siya sa ten carats. Sa ten carats guys, ang isang gramo niya, one thousand eight hundred sixty-nine. I-times natin to guys, tong fourteen point five seven grams times one thousand eight hundred sixty-nine. Ang total niya guys, twenty-seven thousand two hundred thirty-one pesos. Tataas po siya doon kasi guys, kinuwenta ko lang siya sa ten carats. Kung twelve carats siya, siguro baka umabot siya ng twenty-eight, twenty-nine hanggang thirty ganun. Depende kasi sa ano, sa carats. Eh kasi ang kinumpit ko lang, ten carats lang. Dapat yan twelve carats kasi nakalagay dyan point five hundred eh. Pag point five hundred, twelve carats yan. Kaso wala akong nakitang computation. Kaya kinumpute ko na lang siya, tinansya ko na lang sa ano, ten carats. Kaya ang total lang niya, twenty-seven thousand two hundred twenty-three. Tataas po yan. Pwedeng twenty-eight, twenty-nine kung sa twelve carats kwekwentahin. Ngayon guys, tingnan naman natin kung meron na bang nagbenta nito sa eBay. Tingnan natin kung may nagbenta na ba sa eBay nito para malaman natin kung magkano ang value niya pagka sa eBay. Ito guys. Ayan o, right now, eBay. Magkano yung value niya? Oh, ang mahal guys. <laughs> Ano to guys, mga graded na to. Ang mahal guys, oh. two thousand nine hundred ninety-nine dollar. Ito namang isa, one thousand four hundred ninety-nine dollar. O, mamahal na pala guys. Gold yan, gold. Natin kung meron pa ba.
Ito pang isa, mahal din siya guys. one thousand nine hundred ninety-nine dollar. <laughs> Wow. Ang bibigat guys. Ano na kasi yan, graded na yan. Yan, oh. Graded na siya eh. Kaya medyo mataas ang value na niya. Ay, ang mahal guys. Hindi ko kayang bumili niyan. <laughs> Kokonti lang kasi guys, oh. three thousand lang eh. three thousand seventy-three pieces. Kaya mapapalad yung meron nito. Gold coins pa naman. Eh, nakalagay dyan, gold coins guys, yo. Gold coins. Ang gold guys, araw-araw tumataas ang value. Eh, katulad niyang coins pa siya, itatago ng itatago yan. Patagal ng patagal, pataas ng pataas ang value. Kaya mapalad yung meron na nito. Swerte nila pag meron na sila nito. Gold coins guys. MacArthur Douglas, two thousand five hundred piso. Ngayon guys, pag-usapan na natin yung mga coins at year na aking binibili. Baka mamaya nasa inyo pala yung mga coins na aking hinahanap. Magbasta na po kayo guys ng ballpen at papel. Ito guys ang aking binibili, one centimo. Ang hinahanap ko po, nineteen ninety-nine, two thousand three, two thousand eight, two thousand seventeen. one centimo. Ito pa guys ang aking binibili, five centimo. Ang hinahanap ko po, nineteen ninety-seven, two thousand three, two thousand six, two thousand seventeen. five centimo. Ito pa guys ang aking binibili, ten centimo. Ang hinahanap ko po, nineteen ninety-eight, nineteen ninety-nine, two thousand one, two thousand three. ten centimo. Ito pa guys ang aking binibili, twenty-five centimo. Ang hinahanap ko po, two thousand five, two thousand six, two thousand eight. twenty-five centimo. Ito pa guys ang aking binibili, twenty-five centimo. Bago na po ito na N G C. Ang hinahanap ko po, two thousand seventeen. twenty-five centimo. Ito pa guys ang aking binibili, one peso B S P. Ang nakasulat dito guys, two thousand four. Ang hinahanap ko po, two thousand five. one peso na two thousand five.
Ito pa ang aking binibili, one peso na N G C, yung bagong piso. Ang hinahanap ko po, two thousand seventeen, two thousand eighteen na upper mint mark, one peso. Ito pa guys ang aking binibili, five peso. Ang hinahanap ko po, two thousand, two thousand six, two thousand seventeen, five peso. Ito pa guys ang aking binibili, ten peso. Ang hinahanap ko po, two thousand seven, two thousand nine, two thousand fourteen, ten peso. Guys, pag may time kayo, baka meron kayo diyang naitatagong mga barya, bago po ninyo gastusin, i-check nyo muna yung mga year na aking nabanggit. Sana po naisulat ninyo para wag po ninyong makalimutan. Baka mamaya nasa inyo na pala yung mga coins at year na aking hinahanap. Paalala ko lang po guys, hindi po ako bumibili ng isang piraso. Mas marami po, mas maganda para hindi po ako talo sa shipping. Pwede rin po tayo ng meet up, pwede rin po ng pick up. Ang location ko po, Gitnang Bayan, San Mateo, Rizal. Malapit po ito sa Montalban, Rizal. Malapit po ito sa Batasan. Malapit po ito sa Marikina. Yung anak ko po ang taga-pick up ko, siya rin po yung taga-meet up. Pero kung kayo po ay nasa malayong lugar, pwede naman po yung J R S, J N T, o L B C kung ano po ang meron sa inyo. Isa lang po guys ang rules ko. Ang gusto ko po sana matanggap ko muna yung parcel, titingnan ko yung coins at year kung tama ba siya. Kung tama naman po lahat, kung magkano yung napagkasunduan nating presyo, isesend ko po sa inyong GCash. Pero kung ang gusto naman ninyo, bayad muna bago padala, okay lang po sa akin kahit sa iba na lang po ninyo ibenta. Isa lang naman po kasi ang rules ko, matanggap ko muna yung parcel. Sana po guys, nagustuhan ninyo ang video na ito. Paki-like and share naman para sa mga kaibigan ninyo. Baka mamaya nasa kanila pala yung mga coins at year na aking hinahanap. Okay guys, salamat sa inyong panonood!